Ano na naman bang gagawin mo?
Magsasal sa salamin para pogi. Nag-stabilize na ang kanyang kondisyon. Kumusta na ang kanyang BP?
120/80 po.
Normal naman pala eh.
Thank you, Doc. Ilan po bang mauubos niyang swero?
Ah, uubusin na lang natin yan. At kapag siya'y nakakain na, in 2 days pwede na natin siyang i-release. Siya nga pala, misis, kung napapansin niyo itong tubong ito, ito'y nakakabit sa catheter dahil nahihirapan siyang umihi. At kapag normal na, maaaring bukas, pwede na nating tanggalin.
Ah, salamat ho kung ganon. Akala ko'y magtatagal pa siya dito sa ospital.
Ah, hindi na, hindi na siya magtatagal. Siya nga pala, mabuti pa sumama ka sa akin sa opisina. I-discuss ko sa iyo yung mga bawal niyang kainin at yung iba pang gamot na dapat niyong bilhin.
Sige ho.
Okay, total, 2 oras pa bago siya magising. Okay?
Oho.
Morning ho. Maglilinis lang po, maintenance, sir. Maglinis lang ho, pwede? Ito naman, di namamansin. Suplado. Oy, oy, oh. Ah! Oh, okay ka na. Bakit? Ah! Eh kaya naman pala hindi ka makahinga eh. Nagpalaki ka ng ganyan sa ilong mo eh. Oh. Hindi ka pa rin makahinga.
Anong oras ho ba talaga darating ang taga-makeup niyo?
Parating na ho yan. Oh, yan na pala eh.
Hi, boss. Good morning ho, Mrs.
Iho, tingnan mo nga kung anong pwedeng magandang gawin sa mukha ni Mister.
Okay. Tingnan na ho natin kung anong pwedeng gawin dito sa ano ha? Okay. Mrs., anong kinamatay niya?
Naku, sinalaula yan sa ospital. Pero gumaling. Kaya lang biglang lumala eh.
Eh, bakit ho?
Kasi na-infeksyon. Pero nahabol ng gamot. Gumaling pa nga siya ng husto eh. Ang saya-saya pa niya. Sa sobrang tuwa, inatake. Patay.
Ako mabuti naman. Akala ko kasi.
Mabuti, anong ibig mo sabihin?
Hindi, ang ibig ko sabihin, mabuti na nagkaganyan at natapos na ho ang kanyang paghihirap. Di ho ba?
Oo nga naman. Iho, gusto ko sana pakinisin mo mukha niya. Kasi buong buhay niya, ganyan na itsura niya eh. Ang sama, ano?
Mrs., huwag naman ho kayong ganyan.
Hindi, sa totoo lang talaga. Kasi gusto ko makarating agad siya sa langit at maging kaaya-aya at presentable ang mukha niya.
Yeah, Mrs., kayo masusunod. Langit ang request, langit ang pupuntahan.
Oh, babay na lang, Uncle, ah. Sa amin na lang yung pera mo.
O paano, hilaw na uncle? Eh, nagyaya si Honey, my love. So sweet ko, di mauna na kami. Mag-happy-happy na lang muna kami. Bye. Saan ka na? Ka na. Ano ba? Julius, halika na.
Eh, ma'am! Kinalimutan niyo yung guest book.
Naku, yan pa naman importante. Akin yan. Akin na!
Hoy, anong binubunot mo?
Spencer.
Ah, yan.
Tara, tara. Tara na.
Boss, pwede mag-CCR?
Pambihira ka naman kung kailan aalis na tayo, ngayon ka pa magsi-CR. Ano na naman bang gagawin mo?
Magsasal sa salamin para pogi.
Poor Don Segundo. Wala man lang kahit isang nakiramay.
Kanino kaya tong guestbook na ito? Ah, siguro dun sa dating nakaburol.
Oh, bata. Okay ba? Tumawag kasi si Mrs. eh. Within 5 minutes, darating na raw sila.
5 minutes? Boss, pasensya na. Ginawa ko na lahat ng magagawa ko eh. Pero...
Anong pero? Wag na wag mo akong bibitinin sa kliyente ko. Gusto mo bang matanggal sa trabaho? Unang araw mo pa lang, pumalpak ka na. Gawa mo ng paraan yan!
Hindi namin maintindihan kung ano yung pinagmulan ng sakit.
Pare,
Hindi pa ma-determine ng doktor.
Uncle,
pila kayo.
Eh, matraffic eh.
pasensya na ho kayo.
Naiipit kami.
Ngayon lang kami nakarating kasi ho na-traffic kami.
Oo, grabe.
Nakikiramay ho kami.
Ako Salamat.
Ako, nung mabalitaan ko, nabigla rin ako eh.
Pare, nakikiramay.
Ako, auntie.
Salamat, pare.
Pasensya na po. Kanina lang namin nalaman yung nangyari.
Mabuti naman nakarating kayo.
Paano yan? Nag-iisa na lang kayo. Tama na ho, auntie.
Ayoko, ayoko.
Ayaw mo?
Auntie. Ganyan lang po talaga, auntie, ang buhay. Tama na, auntie.
Kawawa naman siya!
Pati ako naiiyak eh.
Kawawa naman siya! Kawawa naman siya! Kawawa naman siya!
Kayo.
Aray.
Mamaya na. Buti naman. Akala ko hindi na sila babalik eh.
Gusto mo? Ah?
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Ang pangit ng mukha!
<laughs>
Honey, my love, so sweet. I'm very happy.
Boss? Titignan mo, may tao. Daming halaman dito sa kabulaklak. Sa'yo ba to?
Hindi ah, hindi.
Sino mga yun?
Ewan ko, alamin mo nga, alamin mo. Dali, dali. Tignan mo, baka makasagabal sa atin yan eh.
Ako nga pala si Bugart. Pamangkin ako nung namatay.
Abay, ako si Wilson.
<laughs> Ako naman si Uging.
Aray, aray, aray. Ngayon ko lang nalaman na may kaibigan pala yung mga uncle ko.
Uncle? Aba, tiyuhin mo ba yun?
Oo.
Yung bangkay?
Hmm.
Namatayan pala kayo?
<laughs> Nakakaya. Nakakaya. Ganito, paalis na rin ho naman kami. Eh, dumaan lang kami at nagpahinga, pero paalis na rin kami. Ha? Sige, mauna na ho kami.
Papasalamat nga ako sa inyo. Kikiramay kayo sa amin.
Oo, di paalis na ho kami. Oh, sige, sige, paano? Mauna na ho kami. Ha?
<laughs> Namatayan?
Okay. <laughs> Oh, sandali, sandali, ah. Dito sa Maynila, pag may burulan, konting respeto. Pirma muna tayo sa guestbook, ha? Okay.
Ito?
Oh.
Guest tayo? Guest ako?
Oo.
Guest ako! Guest ako!
Kapatid, kapatid. Kapatid, ito ba yung picture ng tiyuhin mo?
Oo.
Sino naglagay ng picture dito?
Ha? Anong picture?
Ayan. Oo, pirma tayo.
Teka, teka, teka. Ay, sandali lang ah.
Pirma kami.
Kumain muna kaya kayo bago kayo pumirma.
Ba, teka. Kailangan ba magmerienda bago kumain? Este, bago pumirma?
Ah, eh hindi ba kasi nagugutom kayo para...
Hindi, busog kami!
Hindi na,
Pirma na!
Ah, eh, teka, teka, teka. Ah, hindi eh, baka mahaba pang biyahe nyo. Di, kumain muna kayo para may reserba, di ba?
Reserba?
Pwede, pwede.
Lagay natin dito!
Pwede.
Tapos pirma kami dyan, ha?
Oh, sige, yun na lang.
Dodrawingan ko pa yan, eh!
Pumirma ka na.
Oo.
Kain tayo.
Okay sila, no?
Ayos. Kain tayo.
Ah, sige, sige. Oo, upo muna kayo. Ah, Julius, bilan mo muna sila makakain.
Soup drinks po, ma'am.
Ha? Oo, oo. Saka pagkain na rin. Kahit na ano, bilisan mo. Ha?
Nakikiramay ako. Pamangkin ka ba niya?
Oo.
Madalas ka nga niya sa aking nababanggit. Mabait ka raw.
Talaga, ho?
Oo.
Tapos ano po?
Marami siyang sinasabi. Proud na proud daw siya sa'yo.
Talaga?
Oo.
Upo muna kayo. Ano ba pangalan niyo?
Ako si Aling Nene.
Tapos ano pa ang ito sa inyo?
Ang sabi niya, meron daw siyang magandang plano sa iyo at sa iyong magiging asawa.
Talaga, ho?
Oo.
Nagigilty yata ako. Honey, honey, my love so sweet. Lika, dali.
Oh.
Kasi to, mayroon palang magandang plano para sa atin. Itong si Uncle.
Talaga?
Oo, para sa kinabukasan natin.
Oh, ano daw? Ano daw?
Uncle. Yung auntie mo.
Auntie? Ay, hindi naman bakla yung uncle ko, ah.
Di ba si Magda yan?
Lalaki ho ba yun?
Babae! Matingnan nga. Kaya nga Magda eh, babae.
Ako naman.
Ay! Eh, ba't ganito itsura ni Magda? Eh, merong bigote!
Ay! Sino ba to?
Ay, Diyos ko, makaalis na nga. Di naman dito yung kay Magda eh.
Iba pa lang pa tayong pinuntahan.
Ikaw naman, tinawag-tawag mo pa ako eh. Teka. Nasaan yung dalawa?
Ba't sa akin mo tinatanong? Di ba ikaw nagbabantay doon?
Eh, di ba tinawag mo ko?
Tinawag ba kita?
Oo, tinawag mo ko.
Tinawag lang kita. Hindi ko sinabing lumapit ka.